Okay, tanong ni Gerson Beatriz. Hello po, tanong ko lang po, bakit nagkakaroon ng hangin ng dough? At mabilis umaalsa kahit tama lang ang yeast. Spiral mixer po ang gamit ko.
Okay. Aba, maswerte ka niyan, sir, kung mabilis umalsa, oh. Dapat lang marami kang kasama. Okay, ganito yan, ha. <clears throat> Ang pagkakaroon ng hangin ng ating dough ay normal lamang. Kasi pag walang hangin yan, sigurado yan, hindi aktibo ang inyong ginagamit na yeast. Oo. Ngayon, pag normal ang inyong nilalagay, nakadepende yan, ano bang una nyong yeast na ginamit? Ano bang pinalit nyo dyan sa inyong ginagamit? May mga yeast kasi na hindi pare-pareho ang volume ng alsa.
Yes!
Meron din talaga, lalo pa sa makabago ngayon. Oo. Isa pa dyan ha, baka nakalimutan ninyo ang asin. Tandaan po natin, pag walang asin ang ating dough, ay bubulusok. Oo. Pagdating na sa tuktok, konting galaw mo lang at nasa oven na, siya naman ngayon ang kusang bumababa or lumiliit. O, at try nyo tikman kahit hindi nyo pa naisalang. Oo. Eh, talaga namang ang pag tayo gumagawa, alam na natin ng may asin o wala. Oo, normal lang yan. Nang hindi nyo pa nalagyan ng palaman, inyo kagad mahabulan ng asin. Hanggat maaga pa at pwede pang ma-recover. Ganun lang talaga. Sa hangin naman ha, halimbawa may asin ang inyong dough, tapos magkaroon ng hangin, tanggalin nyo lang yung hangin, huwag nyong isama sa pagpigura. Or kinakailangan na i-remix nyo ulit ng sandali, gawin nyo po.
Yes!
Tapos paalsahin nyo lang bahagya bago nyo pigurahin. Kasi pag once na may hangin yan na pinipigura po ninyo, hindi rin maganda magbukol-bukol ang inyong tinapay kasi yung pag naluto na yan, magiging butas yan sa loob doon sa inyong tinapay. Oo. Although ang iba naman talaga mas gusto eh, may layer-layer na butas sa ilalim, pero nakadepende yan sa klase ha ng tinapay. Pero pag yan ay ayan, i-apply po ninyo yung butas-butas na yan doon sa tinapay na hindi angkop, ay pangit din, oo, pangit din. Alam naman dito sa atin, ang gusto dito sa atin, malambot at makinis. Ay, aminin. Ganun talaga dito ang kahiligan sa mga kapwa natin Pinoy na mamimili. Gusto nila malaki na, makinis na, masarap pa. O, ayan ang gusto nila. At mura pa, oo. Hindi mo talaga maiwasan yan at malaki, oo. Kaya siguraduhin nyo na ang inyong dough walang hangin bago pigurahin para ito'y masasabi nating walang butas-butas at siksik kahit na pinapaalsa natin ng hindi naman kasobrahan ng alsa. Maganda ang texture ng inyong buns, inyong tasty. Ulo ang tasty talaga, medyo masilan, pero pag nasanay kahit gamay nyo na itong gawin, alam nyo na ang diskarte, ma-perfect nyo na yan. Oo, yung mga ganyang klase. O, kasi pag Halimbawa, pinabayaan po ninyo yan na may hangin tapos tinuloy nyo pa rin. Asahan nyo na lang hindi magandang resulta. Okay? Follow for more!